Oke, okay. itu okay. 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 ating minduta sa ato ang kaliguanan ah, diri mga kagarbs Musaka ta diri asa taas Nga di agi diri ang katong Swimming pool Nga the flowing Tanawa diyan diyan mga kagarbs Sa so, wak pa subscribe sa ato Ang channel nga garbo sa subumotog Vlog subscribe naman diha mga kakibs so mau so, so, ni diri mga kakibs so ganina pitindaghan nang nangaligo gid ani apan karon kay hapon naman so nanguli na gitong uban nang aligo apan nang upan na ana pa din na kay kini diri ang mga kakibs kung ado na may mga panakit panakit sa inyong mga lawas da inyong ikaligo diri ah. mawagtang na mga kakibs so gibantugan ni diri ah kita nyo daw mga kagabs pirting nito ta. flowing ning nga tubig mga kagabs flowing gid nga tubig pure gid nga tubig nga gikan sa kalikasan mga kagabs no sa kinaiyahan uh, Pirting nito ta. kaliguan diri mga kagabs Pirting bugnawa sa tubig oh tanawa nyo din ah ang entrance din pwede na mo dili mag cottage uh, daog na oh, tanawa perting nindo diri agen. Labi na ang mga bata malingaw gid diri ah. kanang dai kanida dapit amo para sa mga bata apan katong dito sa kilid kanang dia makita nyo da sa adon sa ilalom sa dako nga kahoy pang dagko na dina ah. Tagaliog na sa dagko dina ah. So da donay mga bata bantayan lang dina ah, para likay sa disgrace Salamat sa inyong paglantaw diha mga kagabs and babu